Hapon na.
Good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Andito po ako kay Tatay Diabetes. Nakabisita po ako kay Tatay. Sinabay ko na lang ang pagbisita at saka pag-live ni Tatay Diabetes para din makita niyo si Tatay Diabetes. Makita niyo ang kalagayan niya. Ayun. At shout out pala sa nag-sponsor nung una ni Tatay. Nung una. Ayan, itong floor mat bigay po ito kay uh, si Stats Worker at saka itong sampung plywood na nakapalibot dito sa kay Tatay ngayon. At saka hinagaya, hinagaan ni Tatay dyan. Uh, plywood po yan. Binigay po yan. Sponsored by uh, Sir Bini Jamaybay. At ito pong higaan na katre. Uh, sponsor din ito ni uh, Sis May Heli. Ayun. Ito ang sponsor ni Sis May Heli. Napakagandang higaan ito. At saka, yan, nilagyan lang nila ng karton itong higaan para malamig ba. Shout out sa na, yung unang nag, nag-sponsor kay Tatay Diabetes. Kumusta po kayo? Andito po si Tatay Diabetes. Bumisita ako. Saka malaking dagat ngayon, oh. Sobrang laking dagat. Mamaya, ba, ano rin na tayo nito? Saan na tayo pupunta dito ba? <laughs> Saan na tayo pupunta nito, Tay?
Hmm.
Ah, ano rin tayo nito, Tay?
Hmm.
Nako, si Nanay.
Hanap natin kalsada.
Ito ang malapit lang silang Tatay Diabetes sa dagat. Ayan, may tanim pa silang sangig, oh. Ayan. May tanim pa silang sangig. Sarap yan sa tinuwa. Ayan. May naliligo.
Hindi ko karuwahan.
Dalawang kilo ra man ka duha ka kilo.
Pwede na to nimo masugnod.
Ah, isugod na ako na. Napay ingon na ako kwarta one thousand. O, okay na na.
Kay kaigo na day nanay.
Mahabog-habog na na. Mahabog-habog na ka, naubos naman.
Mao bitaw tong pag pag tap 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 ano yung plywood, wa gyud ko nang kuhag panday kay mahal ba kay bayad panday rod five hundred.
Oh, mahal panday, oh.
Mao tong si Pilimon akong gihangyo. Akong giingnan si Pilimon, ik- ikaw na lang panday, suhulan lang ka nako pa panigarilyo, tagaan nako isa ka kaha.
May gani insugot. May gani. Oh, lagi, may gani insugot lagi.
Oh, naabtan mas tupak.
May gani din hipot akong ulitaw, katimbang-timbang niya.
Mm.
Pakalakaw.
Mas nindot man gud og mas nindot man gud og ma, ma kuan po to adto.
Kinintos yung adlaw ng tambay.
Para anang para anang maglungag ba magpungko ra ka, sakit kay tuhod.
Hmm. Ah, okay ra man kay wa ko batang gamay mo kamang. Hala imong anak bastang makuha lagi.
No. Importante nga makakaon ta.
Oo. Kao lang katulog sa kaadlaw makakape maka
Mm.
ay daog na kita makinahanglan.
Di gid di gid mawala ng kape nay no.
Di gud.
Makakaon, makakape.
Oh, di gid mawala kape magluya ko di ko kape. Lagi.
Usahay ng kape sabaw.
Sa
Sabaw tay, sabaw.
Oh, pinirito ali kape sabaw.
usahay mga may mangaon pinirito tinapan. Magkape magpares gid kape.
Oh, lami man gud ng kape ug pinirito ipares.
Hmm.
Tay no?
Hmm. Karon wa naman sa pinirito kaway isda.
Mo lagi wala po tay isda.
<laughs>
Karon nay, unsay sud-an ninyo ron?
Wala gyud miya mo lagi.
Wala.
Hmm. Kape ra mo sudan ganiya buntag.
Naman kay tuyo diha og edible nay.
Aw na na tuyo way hidibo.
Oh. Bahog ng tuyo then aron ingnon din ang ang sud-an sabaw sa humba.
<laughs>
<laughs> Pero sorry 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 ah. Nalimot ko, sorry jud kayo tay, dili man day ka mukaon og kuan, sorry.
Namahaw, mamahaw at pamahaw kay pan naman. Kape.
Pero lami ngano pud ka nang lami ginang kape sa kabuntagon no?
Oh. Mura
Nay no?
Naanad na
mura na ko na tong tiyan ba.
Oh, kanang kape jud ba sa kabuntagon mas lamia man gid kay na inigmata kape
naanad naman gud ta.
Tami kay kape lagi.
dayon.
Naanad naman gud ta kape.
Then okay na, naipan okay na then dito na dayon paniudto pagkaudto wa nay pamahaway.
Hmm. Oh, pagkamunto kaon na lang.
Mm. Naman nakapanglaban na ka nay?
Wa ko'y sabon lagi tan-awon akong labuno sa kabas.
Patay, wala kay sabon nay?
Wala ko'y sabon lagi.
Na daghan na tanay, wa pa ko'y sabon, tapo ko'y daghang bulingon adto.
Daghan ko kay bulingon. Pundo.
Na bulingon ako adto nay ba gabaha.
Nakalaba ko kasa, nangay ko sa akong anak, tagaan ko sa kapawder sa kasabon, na mao to.
Hmm.
Bana ko laba, da wala na, pundo na.
Unsa man ni tay nga ah, apit na pod ban period ani tay?
Nga, dako pa man dugay bulan.
Layo pa dagon.
Layo pa?
Unsa may petsa ron?
<coughs>
trenta?
O treinta.
Ah, treinta na ron.
trenta ron? twenty Mura trenta ron?
Mm. treinta.
Ah, hapit na. Ang period.
Abi na kog karon ban period kay apit ng ban period kay oh gakuan man gud oh. Dagko mang dagat.
Lagi dakong dagat.
Wala ka manginhas nay?
Unsa pangina, dakong dagat man.
Siya.
Hmm.
Then makatulog ka.
Di mo kumutulog.
Ay. Usahay nagadamgo ako nga ikaw ug ako nagkahigog maay. Oy, kstang bugnawa. Nganong damgohon ko ikaw, damgohon sa kanunay, sa atong say sumpay. <laughs>
Oo, sumpay.
Tay, unsay sumpay?
Wala na sumpay.
O, wa ko kabalo sa sumpay. Unsay sumpay, tay? <laughs> Pinasaya ko lang si tatay para hindi masyado malungkot si tatay. Alam niyo ba si tatay? Masaya yan si tatay pag andito ako. Oh, lagi ko yan kakantahan. Ano, tay? Request para kanta na naman ako, tay.
Hmm.
<laughs> Good morning, Sis Aisan. Shout out Ma'am Jo Fernandez, Sis Miheli. Sis Aisan, shout out. Shout out din Team Taghirap, Team Classmates. Tay, dali, request, unsay kantahon? Kanta ta og bayle tibuok kalibutan. Lami kay paminawon ang tingog sa balod. Bugnaw ang hangin. Parang ba mawala kadyot imong problema. Pero di ay sa ending hintago ka sa ilalom sa katre ug sa dihang gahilak-hilak di ay ka. <laughs> Na kay problema, kung may problema ka dyan, harap ka lang sa dagat. O, kausapin mo yung dagat. O, pag may problema ka, dun, haharap ka sa dagat, tapos kausapin mo, dun ka umiiyak at sisigaw ka ng sisigaw! Diyan sa dagat. Hanapin mo dyan si Jack at saka si Rose.
Yan oh. At sabihin mo doon, magsisigaw ka doon sa harap ng dagat. Idasok! <laughs> Itay, uh, yun lang tay.
Sige, salamat.
Baba na ako tay. Baka hindi na ako makauwi tay. Diyos ko tay.
Ah, sige.
Maawa ka naman sa akin tay. Ya, babahon ko nimo tay muna ko.
<laughs> Magkamang ka na.
Mangamang tang duwa, napatay na agay-agay ang tani tay. Sige tay, salamat kayo tay ha.
Sige, salamat din.
Og munaog na ko tay kay ang tubig tay agoy Ginoo ko.
Ah,
Asa nang tubig anay?
Oo.
mao na maka makalangan ng tubig.
Hapit na gyud.
Darang tubig, darang tubig, darang tubig. Naabot na din sa ilalom sa balay ni tatay ang tubig. Ayan, malapit na pala doon. Diyos ko, malapit na. Malapit na doon. Okay. Tay, tay, tay. Muli na ko tay ha.
Ah, sige, salamat.
O, ma maura to.
Ah.
Bye, tay.